Gabi guys, at madaling araw na, no, nakapag tayo ngayon dito sa may Canumay East. At bali 200 guys ang binigay sa atin. So ngayon guys ay pauwi na tayo. Ipapakita ko sa inyo ang daan dito sa Canumay East. Ito ay duyan na daan na mga kaidol, no. Duyan na daan, ibig sabihin matarik, pabulusok at paahon guys, no. Sa mga bagong nagtatricycle guys, ganito lang po yung pamamaraan ng pagtatricycle. So, intro muna tayo mga kaidol. So yan mga kaidol, at good morning. Tara na mga kaidol at umuwi na tayo sa may main terminal. Pagka titingnan natin guys kung wala nang pila, pipila pa tayo ng isa. So madaling araw, nakajack pa tayo guys ngayon. Ibibigay ko to sa aking mahal na asawa guys, yung 200 pesos na to, no, para may pundo naman. Tara na. At ayan guys, makikita nyo dyan. Ayan, pabulusok guys. Dito tayo dumaan sa parting ano na to guys kanina. Sa may Donisa. Ayan guys, oh. Pabulusok. Magmula dito sa pabulusok, tayo ay aahon naman guys, no? Ayan, paahon. So ngayon nakaahon na tayo. Dati-dati guys, yung ano dito, napaka ano nito sa kada ano, tambak ng tambak ay medyo nabawasan yung paahon dito. Pero doon sa parteng Donisa, galing ka ng Donisa, papunta doon sa aking pinagmulan ng vlog, ay napakataas talaga guys. Kailangan, halimbawa, naka-tersira ka paahon guys. Pagka nabitin, gamitin mo yung segunda. Pagka nabitin pa, pinaka number 1 sa lahat, ang gagamitin natin guys ay primera, no? Itong kalsadang na dinadaanan natin guys, ay dati nakapagtrabaho ko dito sa Silip. Tandang-tanda ko pa ang mga nakakaraang mga taon. Nung ako'y wala pang tricycle, pedicab pa lang ang aking gamit, ay yun ang aking ginagamit, trike. Halos araw-araw, pumapasok ako dito sa Silimbit, ang hari ng tibay. May kasalubong tayo guys.
Dala-dala ang aking service na trike para makapasok. Ayan ang aking service para makatipid. Dito guys, may ano dito, paliko-liko daan dito. At dito kailangan alisto ka. Maraming nagdadaan ng malalaking sasakyan na mga kaidol, no? Kung tawagin dito guys ay Lingunan Valenzuela sa taas, no? Lingunan taas. Pagka sinabi guys, Lingunan loob, dito naman sa kabila ayun, pabulusok na naman dito guys, oh. Makikita nyo dyan yung sasakyan na paahon na trailer, malalaking sasakyan, yung ibali-bali guys, no? Ayan oh. Ang lalaki niyan guys. Malalaki ang sasakyan natin. Dito naman guys sa pabalusok, kailangan dito ay nakakwarta ka pa rin. At medyo humingi ng kambyo, bigyan natin ng kambyo. Ubusin natin yung kambyo. Kung permira man yan, ay kung may kinta man yan, gamitin po natin yung kinta mga kaidol, no? Naglalaki ang mga sasakyan ng mga kaidol, ang ating mga kasalubong na yan. Kaya ingat talaga ang kailangan sa pagmamaneho kasi pag <coughs> excuse me po, pagka masagi ka lang ng kunti niyan, ayan, pupulutin ka niyan sa kangkungan ng mga kaidol. So yan mga kaidol, at tuloy-tuloy lang tayo sa hanap buhay man, tuloy-tuloy lang tayo. Kanina guys ay wala po tayong kinita dahil napaka tagal ng pila, napakainit, at yun ay tinagaan natin, no? Kumita naman kanina, pinanggastos at pinambili ng ulam. So ngayon may sigurado na tayo ng 200 pesos dito sa biyahe natin sa T. Santiago, Canumay East. From main terminal. Excuse me po. Usapan namin guys ay 180 lamang.
Pero hindi na rin kinuha ang sukli. Binigay na sa akin yung 200 pesos sa mga kaidol. Bali pala mga kaidol, yung pagpunta po natin ay hindi po tayo nakapag-vlog. Nung pabalik na lang, nakakuha tayo ng pagkakataon na makapag-vlog, kaya nag-vlog tayo. So pauwi na rin tayo guys, uuwi na rin tayo ng ano kasi madaling araw na, mag-aalas 2 na yata ng madaling araw. So yun, may kasalubong tayo mga kaidol ng malaking sasakyan. Kailangan eh alis ko talaga, no? May kotse pa mga kaidol. Pasok tayo. May ginagawa kasi mga kaidol yung ano, yung nawasa sa banda roon sa gitna. Kaya mamaya guys ay dadaanan po natin yung nasunog nung nakaraang araw dito sa may ano, sa may Flexo. Malaking kumpanya ang nasunog at yun, halos 2 araw na inapula yung apoy. Hindi kagad-agad na maapat ang apoy kasi yun pala guys ay may mga chemical doon. Imbakan ng chemical na <coughs> excuse me po. Ay guys, at tuloy-tuloy na tayo. Alam ko doon pa banda ang pasukan ng Flexo guys. So dito yata guys. Dito nangyari yung sunog dyan sa loob na yan ng kumpanya ng Flexo. Ayan. Dinaanan natin guys yung ano, Flexo. Kumpanya ng Flexo. Maraming nagtatrabaho dyan guys. Maraming regular na trabaho dyan, trabador. Ayun guys, mga malalaking sasakyan ang ano natin, kasalubong natin. May bali-bali yan guys.
Shout out, Ma'am Baguio Christy. Shout out, Manay Kita Vlog. Johnny TV Vlog, shout out. Ayan. Maraming maraming salamat sa pumunta sa aking premiere kaninang alas 12. Si Manay Kita Vlog. Salamat po. Ayan guys, tatawid tayo dito. Stop muna tayo guys. Malaking sasakyan yung salubong natin guys. Ayan, oh. Mahaba ng mga sasakyan na yan guys. Ayan, oh. Kita nyo ba guys? Mga naglalaki ang sasakyan dito sa Valenzuela. Kakaliwa tayo dito. Pag nagkulay ano yan guys, kulay green ang ano na yan ay pwede na tayong kumaliwa. Dito pala yung ano guys, yung dating trabaho ko dito sa kanto ng ano na to, yung Edgar de Leon, no, na aking ninong. Diyan ako nag-work dati. Kila Ninang Aw. Yan, Ninang Aw, mega mega love shout out. Diyan ako nag-work dati. Yun, nakago na tayo guys. Para mahaba pa yung pila guys, kaya uwi na tayo.
So bibili muna ako guys na almusal ng aking misis bukas. Pupunta tayo doon sa may Pasulo, baka bukas pa yun guys. Bibili ko muna ng cup noodles yung aking asawa. Yung medyo maanghang para siyempre pagka nag-almusal siya, damay na rin ako mga kaidol. Mahina nang kumain yung aking misis. Pagka may kanin at may sabaw, medyo ginaganahan kumain yung aking misis guys. Ay mga kaidol, at bukas pa sila, hindi pa sila nag cup noodles, yung ano, maanghang. So ayan na mga kaidol, at tara na. Nakabili na ako ng ano, cup noodles na para sa aking misis. At siyempre, kasama na rin ako mga kaidol. Ito nga pala mga kaidol, ang buhay tricycle driver. Araw-araw nasa lansangan, ulanin at arawin, ay kami po ay magsiservisyo sa mga mamamayang Pilipino na mga umuwi sa kanilang mga bahay mga kaidol. Kahit pagkapapasok mga kaidol, hatid ko kayo sa inyong paroroonan, pabalik, ay sasakay rin namin kayo pabalik sa inyong uuwian na mga kaidol. Iyan po ang buhay tricycle driver. So ano mga kaidol, dito na tayo sa aming bahay. Ako ay magpapaalam na sa inyo na isang good morning, good morning, magandang gabi po. Ayan, bye-bye na mga kaidol. Ayan si Whitey, si Chippy, nandyan yan. Bye-bye na.